Hello po, magandang umaga sa inyo lahat mga mahal ko na subscriber. Ngayon may bago naman ako na i-present sa inyo dahil kahapon, kung nakita nyo doon, i-focus mo, may laman na na tubig yan, pero mayroong mga problema. Una, ang problema na naobserbahan ko, ito, ang Venturi na ito ng China ay hindi gumana kahit ano ko nang adjust-adjust ko. So nag-decide ako na mag-D I Y. Alam ko naman ang prinsipyo nito at nakita ko sa YouTube din sa Indonesia, hindi ko maintindihan kung paano yung ginawa, pero uh, ang prinsipyo nakuha ko. So ngayon, yan ang ipipresent ko sa inyo. That is one problem na hindi nagtrabaho ang isa doon. Ang kabila, okay naman. Pero ang kabila talaga, totally zero. So ngayon, uh, isa, iyan ang gagawin ko after this. So ngayon, isa pa na naobserbahan ko. Dalawang beses ko ito pinagana, maybe two hours. Pero sobrang init itong ilalim ng L P two hundred. So alam ko naman dahil technical naman ang mind ko at uh, sabi ko it is not normal. Abnormal siya dahil imagine two hours pa lang sobra ng init. So ngayon, prior ko ito in-install dito, kahit ihipan ko ito, napakahirap magpasok ang hangin. Dahilan na doon ako nag-conclude na sabi ko, palitan ko naman itong, itong diaphragm na ito. Gumastos lang ako na talagang aminin ko, hindi gumana. Ginawa rin to ng mga Indiano, pero siguro gumana sa kanila. Pero ito, pangit. Parang naga-block. So nahihirapan maari itong aking machine, ang motor na ito. So ngayon, nabasa ko sa manual ng uh, ito ng Reason na kailangan lang naman talaga doon ang hindi makabalik ang backflow. Pressure man siya or liquid. Yun. Uh, so hindi makabalik. So doon ako nag-isip at saka minensyon din doon sa kanyang manual na kailangan maglagay ng check valve. So eto na ngayon, dahil nga mayroon ako dito mga extra na check valve. Ito one-way valve ito. Makapasok lang ang hangin papunta doon or liquid pwede rin. Kunti lang ang ano nito, ang kanyang uh, obstruction. Tingnan nyo, ihipan ko ah.
Yan. So, hindi ako naghihirap na mag-ihip. Pero kapag baligtarin ko at dito ako mag-ihip, hindi na siya pwede. Oh, hindi na pwede. Napakatigas. So, yun ang papel ng check valve. Ang check valve is only one way direction. Hindi siya mag pwede babalik. Only one way direction. So, yan ang papel ng check valve. Ngayon, ito dito, yan ang ipalit ko. Ang one way na check valve. So, and then, obserbahan natin kung umokay na. I, I believe na okay siya kasi ang flow, kahit ako mag-ihip, napakagaan. So, na-solve na yan, maari ang paghihirap ng ating machine. Okay? So, ngayon, i-ready ko na at uh, panoorin nyo ako, or either, tapusin ko siguro muna ang explanation nito ng aking D I Y. D I Y na uh, Venturi. Okay. Hindi ba mayroon naman kayo uh, ganito? Yung cap ng sealant dito. So huwag nyong itapon yan kasi napakaganda siya na gawin uh, parang imbudo na diyan mag-constrict ang flow, Mali- lumiliit. So ang ating plano is dito sa tick tayo gagawa. So ang akin ay i-design ko na ito kasi eh, plano ko na talaga eh, paano ba mag-abot uh, dito sa uh, half na ito, sa gitna ang ito. Okay. So ginawa ko na bumili itong female thread adapter at uh, dito ko ilagay yan. Yan. And then ito ang male thread adapter na one ay fitting yan dito. So yun. Ay, sorry. Up. Fitting po yan dito. Yan oh. So okay na siya. Solve na siya. Hindi na siya makagalaw. Yan. Hindi na siya. Hindi na yan makagalaw siya. Okay? So okay na. Now dito ngayon naman, i-connect ko yan dito. So kailangan mag-adjust lang kayo nito na tama-tama itong, depende sa inyo kung dito pa, okay lang. Pero ang sa akin, dito ko ginawa na magiging center. Ah, hindi nga siya uh, magiging center yan kung lalagyan ko na nito ng parang busing. Mamaya. So, okay. So, ilagay na natin ha, para madali. Ilagay na natin to. Okay. Ayan. Up. Okay na to. Up. Wala.
Okay na, tigas na. So ngayon, dito naman sa kabila. Op, hindi ko pa pala nakatingan. So kung ilagay ko yan dito, ngayon, tigas ah. Tigas nito. Nakita nyo yan, oh, na ang marka doon na exactly sa center. So yun ang kakatingin natin. So kakatingin ko muna. Ala, tibigas. Tumigas siya. Okay. So katingin muna natin. Okay. So ito nasaan ang liha natin? Ah, ito. So ganyan ang laki ng dadaluyan ng tubig doon. Para mahigop niya ang hangin nasa dito. Ayan. Okay? So, yan na. Pwede rin siguro laki-lakihan nyo, pero mas much better na makonstrict siya ng todo eh. Hmm. Okay. So, ngayon, lagyan ko na rin ito nito ng, ah, ito pala. Hmm. Ng, okay. So, yan. Hindi na siya nakaabot ng gitna, pero tingnan natin kung kaya pa. Tigas na. So, ayan siya ngayon. Okay, nakita? Ah, kita, Mike? Okay. So, ito, tisahan ko na ito. Iyan na siya. Ngayon, ang i-connect ko dito, ito ang sa oxygen side, ah. Ang ito, uh, uh, delivery na yan kung saan yan eh. So, ito ikabit ko na rin. Ah. Uy, wala na. Dali lang.
Yan na. And then, itong another reducer to. Dahil ito ang sa original niya dito. Ito mga three fourth to eh. three fourth na thread. Ito kasi oh, yan oh. three fourth ito. Ay, sorry. Yan. Mm. So three fourth. Pinakinabangan ko, kinuha ko dito para ito ay i-connect na lang siya dito mamaya. Oh. three fourth ang male, uh, female, and then ito, ito ay three fourth din na male thread adapter. Yun. So, nag-reducer ako ngayon. Yan, oh. Okay, lagyan na nga natin to. Parang ubos ng ating ano ah. Anyway, mayroon pa ako doon. Tama, tama pa to. Ayan. So, makukunan nyo ito. Kapag nagtrabaho to, makita nyo rin. Yan. And then, dito na, connect na to. Ito na ang kanyang uh, oxygen inlet. Ayun. Tapusin na natin to. Wala na talaga, Mike. Kailangan makakuha na tayo doon. Ibigay lang matapos pa tong video na to. Okay. So, yan na. So, yun lang ang aking Venturi. Connect ko dito doon kasi one inch ang nandoon sa Yoko, sa submersible. And then, ito ay i-connect ko na rin dito para isahan na. Okay. Yan. And then ito, wala na. Makuha talaga tayo doon ng stock natin. Yung ano halos natuyo na.
Ito, isa na lang. Isa na lang na koneksyon. At pwede na doon ikabit. So, yan na. Yan na ang Venturi. D I Y na Venturi. At pinanood ko sa, ako naman i-focus mo. Pinanood ko ito sa Indonesia na vlogger. At least dami siyang ano eh, kaso lang local din, hindi ko maintindihan. Pero yung ginagawa niya, nakopya ko, nakuha ko. So mamaya kapag uh, ready na tayo, then i-test natin ito at makita nyo rin. So simpleng-simple lang. Ito, koneksyonan ko na lang dito mamaya ng kahit na ano dyan. Eh, eh, number one din ang i-connect ko dito. Yan. Wala ako dito eh. Okay. So, ito na-explain ko na ito. Ang para dito, ipalit natin sa check valve. Ito, at three fourth actually ito ang check valve natin. So, uh, dahil yan ang check valve, wala naman yan ng female na three fourth. So, bilhan nyo ng female na three fourth thread adapter. Then, uh, ito three fourth din, three fourth din yan. Dahil nga one at saka one din ang pwede dito sa aking uh, L P. Ito, one din ang pwede dyan. So, one yan. Mag-reducer din kayo. Ito, katulad nito, reducer din to. So, uh, mamaya, itutuloy ko. Kukuha pa ako ng solvent. Pa, kuha pa ako doon kay naubusan na to. Sige, mamaya naman po. Take care. Bye.